Ito po, binabagyo po kami rito. Oh.
Sa cellphone video ito na ipinahiram ng isa nating kababayan sa Riyadh, Saudi Arabia, kitang-kita kung paano tangayin ng malakas sa hangin ang mga tent na ito dala ng isang paparating na bagyo.
Ayan po yung aming tinitira po. Ayan po ang aming mga tent.
Ang mga bata at mga kababaihan nagsipasok sa palikuran para lang may masilungan.
Po kami, ayan po kami, pinagkasya po kami sa CR. Oh. Ayan po, pinagkasya po namin kasamahan. Ayan po, sa mga nakakaano po, sa mga magmuna po sa amin, sana matulungan niyo po kami rito.
Nung binagyo kami, nung umulan na malakas, nagiba yung tent na binigay nilang pansamantala sa amin para doon sa mga kababayan tsaka sa may mga anak. So wala pa rin silang ginawa. Ang laki ng pasilyo ng embassy natin para ipasok muna kami dun o kaya dun sa basement. Pero wala silang ginawa.
Ganitong kalagayan na mahigit 3,000 nating kababayang overseas Filipino workers na stranded ngayon sa Saudi Arabia. Ito'y matapos mag-utos ng crackdown si Haring Abdullah noong March 28. Ang crackdown ay bahagi ng Saudization policy ng Saudi Arabia para hikayating pumasok sa mga pribadong sektor ang mga Saudi nationals. Kaya naman lahat ng mga illegal o undocumented workers sa Saudi ay huhulihin, ikukulong at pagmumultahin mula 11,000 piso hanggang kalahating milyong piso. Isa si Lyndon Salonga sa mga nakaranas ng kalbaryong ito sa Saudi.
Nung time na nagtatrabaho kami, nagkaroon ng hulihan para sa mga TNT. So natakot kami. Halos lahat ng mga undocumented na nagtatrabaho, ultimo yung mga kababaihan, talagang hindi nila pinalalagpas.
Mahigit isang taon ng undocumented OFW si Lyndon sa Riyadh. Tumakas siya sa kanyang amo dahil sa mahirap na trabaho at kulang na pasweldo.
Sa trabaho wala akong problema kahit ano, kayang naman gawin eh. Trabaho yan eh. Kaya lang, ang pagtrato hindi na maganda, tsaka yung pati sa pagkain, yung sahod, yung overtime, hindi nila kagad binibigay lahat.
Halos 1,000 kilometro mula sa Riyadh, isa pang tent city o temporary shelter ang matatagpuan naman sa Jeddah. Nagtitiis at nagsisiksikan sa ilalim ng init ng araw ang libo-libo nating kababayan. Sa gitna ng nagsisiksikan mga tao, nakilala namin si Lara Valencia, 38 taong gulang. Kagaya ng karamihan, tumakas siya sa kanyang employer at nag-TNT sa Saudi, 7 taon na ang nakakalipas.
Habang tumatagal, mas lalo raw lumalala ang kanilang sitwasyon. Ang temperatura kasi rito ay maaaring umabot hanggang sa 50 degrees Celsius sa normal na araw. At nagdudulot na rin ng sakit sa ilang Pilipino roon ang overcrowding o siksikan sa mga itinayong tent dito sa Jeddah.
Sana po, bigyan niyo po kami ng pansin dahil po sa hirap na hirap na rin po kami ngayon sa init at lamok at marami na pong nagkakasakit na bata at na gano'n na rin po ang mga ibang matatanda. At sana po, pakinggan niyo naman po ang aming kahihilingan dahil po ngayon matatapos na po ang ibinibigay na palugit ng Saudi Arabia, natatakot po kaming makulong.
Ang hiling ni Lyndon at Lara, makauwi sila kagad sa Pilipinas. Ayon sa National Statistics Office, nasa 22.6% ng mahigit 2 milyong OFWs ang nasa Saudi Arabia. Saudi ang pangunahing destinasyon ng mga OFW. Sa pinakahuling tala ng Philippine Overseas Labor Office at OWWA noong 2012, nasa 30,000 na ang undocumented overseas Philippine workers sa Saudi Arabia. Karamihan sa mga ito nasa Jeddah at Riyadh. Ayon sa Center for Migrants Advocacy, isang non-government organization, hindi maaaring isisi sa mga undocumented OFW kung bakit sila nagdesisyong tumakas mula sa kanilang mga amo.
At the end of the day, ayaw natin tingnan na parang mga walang karapatan yung ating mga OFWs na sila ay mga willing victims. They are not willing victims. And in fact, isang paraan ng resistance nila sa kanilang sitwasyon na hindi makatao o mapagsamantala ay yung pag-run away. Kasi ang hirap din ng sistema sa pag-employ ng domestic workers sa Saudi Arabia.